Assalamualaikum at malamig na umaga sa lahat ng ating mga dumagat saan mang sulok ng mundo. Alhamdulillah mga kapatid, mga dumagat. Good morning, good morning, good morning, good morning po sa lahat. Andito po tayo ngayon sa Corniche, no? So, medyo mahangin, hindi po tayo makapagkayak. Kaya dito ngayon sa Corniche, manghunting tayo ng bangos. Yung mga daming angler dito, mga Pilipino, nag-abang ng bangos. Ayan. Corniche muna tayo ngayon. Corniche, Corniche. Tayo. Bangos, bangos. Sir, <laughs> ito mga master pala to.
Sir.
Oh, hi sa vlog natin.
Hi.
<laughs> Kumusta po?
Anong vlog mo, sir?
<laughs> Elias13 TV. Yes, <laughs> sir.
Si ano, Kakabsat.
Sige, si Kamsat.
Oh.
Dito saan si Kamsat? Dito ngayon.
Ewan ko, hindi, nakikita ko lang yun sa ano eh.
Oh, dito si Kamsat. Lagi yan dito. Sila Jitro, Ate Fishing. Pangalan niyo, sir?
GR.
GR, saan sa atin?
Mindanao.
Mindanao, sa ano, pet?
Bayugan City.
Bayugan ka? Pagadian ko.
Ayan, ayan.
Oh. Ikaw, sir?
Davao City din.
Ah, Davao ka? Mga mate. Mga kababayan man din eh. <laughs> Ah, bate, bate. Ah, bate. So, kuan, basig na may bation sa kuan.
<laughs>
Oh, shout out, shout out. <laughs> Nakaon ni ha. Nakaon, naka-video ta. Oh.
Ano yung ano, sir? Channel?
Elias13 TV.
Elias?
Ah.
Kita natin yan.
Mga wala mo lumot? Wala, no? Ay, lumot oh. Paon ko lumot. Mga pita, naikape oh. Kaya na ko dalang kape kay. Kaya mga kapatid, mga kapatid, mga tagis tayo. Lumot po yung pain natin, no? Yan, pang bangos. Bangos hunting po tayo. Sir, bantay sa vlog natin. <laughs> Elias13 TV.
Ano, no?
Oh, shout out kay, ano pangalan mo, sir?
Deng.
Ah, kay Master Deng. Kay Elias13 TV po, Master. Ah. <laughs> Yan. Wala sila, Jitro?
Andyan, ayun sa may bridge.
Ba, ayos ah.
Oy, nag-win. Win not yata ah. Yan, bitin-wait na lang natin. Hintay, baka meron. Yan oh, dami oh. Baka malakapas pa ah. Puro yata malakapas ah.
Puro.
Yan oh. Ayos. Maganda yung live bait yan ah. Live bait. Ah, sila, kasama mo sila Mike.
Oo, sila Christopher, sila dati, sila ano, si Sanchez, sila Roy.
007. Christopher. Oh. Oh.
Si Roy ang nagpauso nito eh.
Oh.
Sanchez.
Ala sila Roy, oh. Oh, yan oh. Si Master Ding oh. Membro pala ng ano. Inland Sea, ano yan? Ano yun sir?
Doha Angler.
Duha Angler. So, set out po sila Mike dyan, Christopher at saka Roy. Yan. Dito kami ngayon sa Cornet. <laughs> Mga abala.
Kaso yung sinasabayan naming 4x4, yung sasakyan ko kasi sedan lang ayan.
Ah, kaya.
City, yung maroon.
Kaya naman yan. Makakapasok.
Ay, hindi ah.
Doon. May pumasok nga doon na kamre. Oo, pero nang ano lang, dito lang gilid.
Yung sinasabayan namin, nakabakasyon eh.
Ah, nanggigilid lang. Ngayon kasi na ako makapokus sa ilan dito eh. Dati halos gabi-gabi mag-out ko. Madaling araw doon pumupunta ako. <laughs> Doon ko nakilala sila Mike sa ano, inland. Yung huling punta ko, naabutan kami ng tubig sa gitna ng ano, ng sa dead spot.
Ah, doon ba kayo sa dead spot?
Oo, kami na Mike.
Ah, binabaha doon. Ah, inaabot ng tubig eh.
Oo. So, 1.9 yung ano na eh. Ah, 0.9 ba yun?
Eh, di nagpababa pa kayo ng
Tubig. Hmm. Pero ang dami lang huli, lapu-lapu at saka talakitok. Nung time na yun. Sino kayang may-ari nito? Ito yung problema eh. Kaya pinagbabawalan dito eh. Nakadisgrasya to kaya.
How far?
Eh, just there. Just throw it there.
100 meters?
No. So if sea bream, usually sea bream is just here.
Only here?
Yeah, only here.
So maybe I need
So 5 meters or make it 10 meters, that's much better. Yeah, like this.
only 10 meters?
Yes. If you want sea bream.
So maybe I need the small rod, not like this.
Yeah, small rod is much better than this. Because this rod is for big fish.
But it's okay, you just try.
This is just to go far. I usually make like,
Try to throw it, not throw it in the far, far place.
I'll try everything now. We'll see what.
So mga kapatid, mga dumagat, ito yung setup natin, no? Wala pa rin, eh, hintay-hintay na lang tayo. Baka mayroon yan mamaya. Pinahin na natin ng bangos, ay ng ano, ng lumot. Eh, <clears throat> wala pa rin nagpakita hanggang ngayon. So baka nasa ilalim yan sila. Ayan. Palutangin natin ang palutangin. Ng hangin. So may kasama tayo ngayon, taga Lebanon. Ayan, no. Adik din sa fishing eh.
How far?
Eh, just there. Just throw it there.
100 meters?
No. So if sea bream, usually sea bream is just here.
Only here?
Yeah, only here.
So maybe I need...
So 5 meters or make it 10 meters, that's much better. Yeah, like this.
Only 10 meters?
Yes. If you want sea bream.
So maybe I need the small rod, not like this.
Yeah, small rod is much better than this. Because this rod is for big fish. But it's okay, you just try.
This is just to go far. I usually make like...
Try to throw it, not throw it in the far, far place.
I'll try everything now. We'll see what.